Hindi niyo napapansin? Pag hindi nila kakulay,
Uh.
Oo.
ang tagal nilang iproklama. Yun.
Ito, ito naman si Pimentel eh, no? Maano talaga eh, mapakla talaga itong ampalaya na to eh, no? Talo ka na, landslide victory eh. Landslide victory, aapila ka pa, di ba? Eh, ito kasi mga to partner, kung sino yung nagtatrabaho na maayos, yun pa yung, yun pa yung pipigilin nila makaupo. Eh, ano ba? Si unang salta, unang takbo ni Pimentel dyan, paano? Eh, yun dun pa lang, sa resulta ng botohan, eh, doon mo pala, doon mo makikita kung sino talaga ang gusto ng Marikina.
Mm.
At eto ah, mga partners, ganito ang kapangyarihan ng taong bayan. Kapag nagkaisa ang taong bayan, ganun na magiging resulta. Ayaw iproklama eh. Si, uh, si Teodoro, si Congressman Teodoro, eh nag-welcome, nagwelga ngayon doon sa Kapit, Kapitolyo ng Marikina, yung mga tao.
Mm.
O eh di prinoklama. So mag-iingay ka lang talaga. Pagka kasi ikaw, nagbibingi-bingihan ka, nagbubulag-bulagan ka sa mga nangyayaring hindi maganda sa, sa ating bayan, eh wala talagang mangyayari. Kaya nga lagi natin sinasabi na pag may nakikita tayo mali, magsalita tayo, magkaisa tayo. And even itong pagka, pag ginagawa nila sa mga Duterte, dapat magsalita tayo dahil alam natin na wala naman talaga kasalanan yung mga Duterte. And same, ito kasi si Teodoro, alam naman nila na maka-Duterte ito. Although alam ko na itong asawa ni Teodoro, pumirma yan sa impeachment ni uh, V P Sara Duterte. Pero una, alam ko ito si Marcy Teodoro, talagang ginawa nilang model city ang Davao. Kaya nga naging ganyan eh, yung Marikina.
Mm.
Ganyan kaganda. Kasi tumira ako dyan, partner, maganda talaga ang pamamalakad ni Marcy Teodoro at napaka hands-on niya. So ito na ang tunay na laban. Kasi katulad ng sinabi niya, di ba, nararamdaman niya na may panggigipit. Meron naman talaga ang panggigipit dyan.
Mm.
Kasi unang-una, meron nga na hindi naman Pilipino eh. Di ba? Nanalo pa ng congressman, nanalo pa ng senador.
Mhm.
Oh, hindi, hindi yung Pilipino, di ba? Yung una, napakalaking issue. Samantalang ito na Pilipino, na pinag-uusapan lang natin kung ilang buwan, ilang taon ba siya nakatira dyan sa distrito na yan. And anyway, sakop pa rin, sakop pa rin naman ng Marikina yan eh.
Oo.
Hindi katulad ng, ng ibang, ibang kilala natin na mga politiko, eh Amerikano yun. So, hindi talaga sila pupwede. Yung unang pupwede mong questionin. Kasi napakalayo. Amerika tapos Pilipinas. Samantalang yung Marikina, distrito lang pinag-uusapan natin. Marikina, sakop pa rin ng Marikina. Although, na, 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 nasusulat sa batas talaga yan. Pero, kung iisipin natin ng lo, ang lohika, eh talagang may pinapaboran talaga. So ngayon, ito ang tunay na laban na para kay Marcy Teodoro. Ilaban niya yung katotohanan at yung uh, tawag dito, yung uh, nag, nagmalabis sa kapangyarihan ay talaga dapat mapanagot. Pero sana hindi masakripisyo yung pagsisilbi sa bayan. Pero hindi. Hindi ko, hindi ko nakikita na mangyayari yun kasi itong si Teodoro napakasipag talaga nito sa, dyan sa Marikina.
Mm.
Magaling na leader din si Teodoro. Wow.
Ba't ano bang nagawa na ni Pimentel sa Senado?
Eh, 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 hindi ko alam.
Mag-ingay.
<laughs> Parang wala akong nabalitaan na eh.
Kasi, kasi isipin nyo ah, galing siya sa mataas na posisyon, wala siyang nagawa.
<laughs> Oo. Oo.
Tapos pupunta ka sa mababang posisyon. Anong magagawa mo? Eh doon sa pinakamataas, wala kang nagawa. Paano pa kaya dyan?
May punto ka nun kasi
Diba?
Magaling.
pa, may mas malakas ang power niya pag nasa ibabaw siya.
Oo, mas, ma, mas marami siyang magagawa doon para sa bayan.
Oo. Oo.
Eh dyan, isang distrito lang, isang wala, hindi masyadong ano, at, at maliit lang ang nasasakupan mo, pero wala kang... Kaya, kaya siguro itong mga tiga Marikina, hindi talaga to binoto.
Oo.
Bukod sa hindi siya maka... Si ano to, si Boy No Move On. <laughs> Hindi siya maka-move on sa mga nangyari sa kanya, no?
<laughs>
So, kaya kaya mas pinili ng mga tiga Marikina.
Oo.
At hindi lang ano, hindi lang si Pimentel, nandiyan din si Missus Hernes.
Mm. Si Missus Hermes.
Si Teacher Hernes Quimbo.
<laughs> Oo, ta,
Uy!
Oo, di ba? So, isa rin yan sa mga naligwak.
uh, sister, sister. Uh, uh, mm.
Alam, alam, alam naman na natin eh, na yung mga yan ay uh, mga against sa Duterte. No? So, talagang isa rin siguro yon. Bukod dun sa magandang performance ng mga Tidi, ano,
Teodoro.
Teodoro.
Teodoro, eh, yun isa pa rin siguro yung ginagawa nila sa mga Duterte.
Oo. Oo.
At mapatungkol naman dun sa pa, matagal na pagproklama uh, ng COMELEC. COMELEC, umayos nga kayo.
<laughs>
Para kayong ano eh, parang umayos kayo ha.
Ayos kayo!
Ang init ng ulo mo sa ano eh, COMELEC ah.
Ano, ang, ang init ng ulo mo sa mga hindi nyo kaanib, sa mga hindi nyo kakulay.
<laughs>
Hindi nyo napapansin, pag
Oo.
Hmm.
hindi nila kakulay, ang tagal nilang iproklama.
Oo.
Katulad na lang, Duterte yun. O si ano, marami pa eh, di ba? Tapos yung kay Benny Abante, sino ba yun?
Mm.
Si Uy?
Si Uy.
Oo, Uy. Isa pa yun.
Oo.
So, ano, umayos kayo, COMELEC, hindi naman kayo yung bumoto, hindi kayo yung nagpasya dyan na manalo yung mga yan.
Oo.
So, dapat kayo, ang trabaho nyo lang magproklama. Yan.
Yes.
Hindi yung ano, eh, ang dami-daming bumoto dyan, tapos yung ano, yung mga wala namang bumoto, doon yun yung ipoproklama nyo. Delikado yan ha. Umayos kayo. Kaya ganyan ha. Ano, nabubuisit na kami sa inyo eh. <laughs> O, puro kayo ano eh, puro kayo pa segue eh.
<laughs> Puro kayo pabida-bida eh.
Puro kayo pa ano, at saka in fairness ha, puro mga hindi nga nila kaalyado yung pin, pin, mga pinupunteriya nila.
Oo. Hindi, pinipendeho talaga nila yung mga kalaban nila eh.
Eh kamusta kaya no? Eto ha, hindi tayo hindi tayo magtataka bukas sa makalawa si Pimentel at si Quimbo at si Quimbo ang biglang maging <laughs> ang, ang biglang uh, iproklama diyan
Mm. Oo. Tan tandem.
Naku, wag naman
sa
Patay tayo dyan.
sana.
mga lugar na yan. Wag na, wag, wag tayo magtataka kasi alam naman na natin 'yun.
<laughs> Oo. Eh di wag na tayo magbotohan pag ganun.
Oh, wag na
Eh,
Oo nga eh.
nga.
kalokohan yan.
Sila, sila, sila na lang.
Kaya nga kaya nga uh, kaya nga suggestion ko eh yung uh, COMELEC na yan.
Oo.
Dapat yung yung inilalagay diyan na chairman ay pinagbobotohan ng buong Pilipinas. Parang presidente kasi isipin nyo, boboto tayo, katulad niyan, darating ang botohan twenty twenty-eight.
Oo.
Bi- Binoto ng thirty-five, sabi na nating forty million na Pilipino si Vice President Sara Duterte.
Oo.
Ang kalaban niya si Risa tsaka si Romualdez.
Mm.
Nakakuha lang ng tig sa sampung milyong boto. Ayaw ihalal ng COMELEC si Vice President Sara Duterte bilang presidente kahit napakataas ng boto niyang nakuha.
Di, oo.
Kasi dahil ayaw ng COMELEC, dahil may kaso, may gito ganyan.
Yes.
Yan, ayun yung ano, yan yung dapat talaga. Kaya dapat yung uh, magiging chair, uh, chairman ng COMELEC ay dapat taong bayan din ang naghahalal, hindi yung mismong presidente.
Correct. Oo. Tama, tama. Tapos walang parti-partido dapat.
Oo,
Oo.
Oo.
dapat ano ka, neutral.
Um, ino-nominate, ino-nominate ka lang. Ito, I nominate. Halimbawa, I nominate paring R J to
Hoy!
Oo, tsaka ano,
be the uh, COMELEC chairman. Oo, mga ganun.
hmm, tsaka walang four hundred million.
Handa kayo.
Ay, oh, wala, wala dapat four hundred million.
<laughs> Walang hundred million. Ah, three, ah, wala, wala dapat ganun. Hindi po pwede yung ganun.
Wala dapat ganun.
Oo.
Pangit yun. Pare R J.
Hmm, alam nyo ba?
Alam nyo ba?
Mahal mo na. <laughs> Hindi kasi
<laughs>